Ah, pakuha, pakikuha.
Yan, susubukin natin ngayon ang magluto ng itlog daw sa gitna ng initan.
Huwag ka dyan.
Yan, labas natin ang kawali. Lapag natin dito sa table. Yan, hahayaan dyan ng ilang mga minuto o kaya isang oras bago ito uminit ang kawali. Oh, ayan, may bantay pa nga ako si Butter.
Wait lang, ano ko pa, ayusin ko pa nga. Eh, si Butter naman ay.
Dapat sa semento, kasi yung semento mas mainit eh. Nagkainit yun.
Ah, okay. Malinis naman.
May patungkol.
Kaso si Butter andito eh.
Oh! Yun na si Butter.
Mamaya pa naman yun, mga 30 minutes.
Doon nga. Psst, Butter! Yeah. Yan, initin po natin yung kawali. Sige. Kaya na.
Lagyan ng tubig sa lamesa. May timing.
Oo.
Wala siyang gagawin.
Kaya mo na. Ah, ano na? Okay. Alam na?
Off ko muna yung phone ko after mga 30 minutes or what. Balikan natin. Uy, mainit na.
Mainit na?
Mamainit na pero mamaya naman. Mamaya na. Later.
Sa utos ka dyan!
Mamaya, <laughs> ito na lang yung oil ko pero abot pa yan. Isang itlog lang naman yung ating. Mag-init na tayo. Ngayon, initin natin tong oil dito sa kawali. So, sobrang init.
Ito sa pipe ko na!
Yan. Madami na nga yun pero isang I don't know, wala naman pa ako nakitang nag, ano siya.
Nag-aano? Hindi ano kasi sobrang init dito sa Pilipinas.
Oh, dito itlog natin, mawawala na. Hoy, sobrang init ng kamay ko. Yan. Pati kasi yung ano, ininit ko na rin. Shiansei. Yeah. Shiansei. Babalikan natin mamaya. Pag uminit na ang oil. Tingnan natin, ganun. Balikan natin mga 1 hour again. Yung ano ko, ilalagay ko na itong itlog. Tingnan natin kung maluluto. Oh.
Yung shell to? Hindi.
Akin yung ballpen. Akin phone.
Yo! Hindi ko mahawakan yung ano niya. Ang init. Yo! Tingnan natin. Para wala mang nag, ano. Pero talaga, ay! Wala naman ano. Hindi ka dito.
Ang init eh.
Tingnan mo kung, oh, joke time. Wala naman pala eh. Yan. Yan po, ako yung naluluto sa init.
Ano yung dati buhok?
Buhok, hindi yan buhok. Ano yan? Oil.
Ay, hindi yun.
Sira ulo, oil. Oh, wala naman po nangyari. Kung maluluto nga sa init. Nah, cheng, wala naman. Akin na nga yan.
Hayaan mo lang dyan.
Ha?
Hayaan mo lang.
Yan, wala po. Ilang oras ko na po yan nakatambay yung aking oil tsaka yung aking
Kawali sa ayan. Yan po. Wala naman po. Ayan. Ayan po. Nakikita niyo na po yung itlog.
Itlog di kaya lutuin yung pata pa ng baboy.
Yan. Paano pa po yung pata o karne? Ayan po, oh. Wala. Hindi naman po siya kumulo. Hindi nag-change ng kulay. Eh. One down. Not real, not real, really true na makakaluto talaga yung init ngayon. Tingnan natin kung maghapon maluluto yan dyan. <laughs> Pagbalik, ayos lang ako. Pagbalik ko, kaluto na yan. Yan, dyan na.
Patong mo dun. Ano?
Wala mo. Ay, ang init. Oh! Ow! Mainit nga talaga, pero yung itlog di naluto.
Ano?
Lagyan natin ng ano, asin.
<laughs>
Ay. Yan. Medyo <laughs> nagkakakulay na siya, oh. Yan na yung kanyang... Mga ilang oras pa kaya yan maluluto? <laughs> Hintayin natin.
Sabi daw ni Tatay, bad, ano, bad daw magluto.
Bad. Ah, ayan na! Ayan na! Yung itlog! Itlog kanina ko na sinalang.
Eh, ano oras ko eh?
Hindi ko pa alam. Ito na po siya, oh. Dada. <laughs> Nagkalkulay na. Oh, uy. Wag may shake.
Yum, yum. Lagyan yung asin.
Ayan.
Hala, hala sa butter. Hala.
Hindi na kasi maalat na yan. Patabi na asin ko, bebe.
Lagyan mo pa asin.
Hindi na, maalat na yan.
May bato pala. Babalik pa ba tayo? Kailangan niya pala yan.
Ito na lang yung nangyari sa itlog ko.